Kasi dito, bihira ko maglakad ko muna magkaway.
First assault. First assault. Ayan na. Number 2. Mag-umpisa tayo sa number 2 post. Ayan.
Hanggang doon video mo, kuya, pataas. Hanggang doon.
Ayan.
Alam mo ba?
Huwag mong pigain yan, demonyo ka. Eh, pitpitin mo yung tubig.
Kaya nga.
Ano? Ay, naku.
Whew.
Pagtiyatiyaga ka maglagay taga, pag masipag ang ganyan gumagawa. Pag tamad, nakalapat lang yan. Pwede ka magawa ng ganyan ngayon. Gawa ng hindi amihanin.
May signal na rito.
Tago ng hangin dito.
May signal pa dito, kuya.
Oo.
Pero
data.
Pag doon tayo sa tayo ko, Hindi rin mag ganyan.
wala na.
Data, may signal.
Malakas ang hangin dun eh. Habagat eh. Tuktok man din kayo. Dito, kubli, okay yan. Pero pag amihanin, bagsak kami ng ganyan dito.
Buti ngayon ang CAFGU nagmahal-mahal na ang sahod.
Ayun, mura na.
Magkano?
12 na yun.
10 na.
10 ngayon.
Quarterly.
Sabi, ay, kwan ngayon, 12. Hindi, iba, 12 na sila pa na. Yung iba dito.
Sila, puryo na, mataas.
Ay, mataas pa rin.
Pahinga muna ng kaunti at talagang mapagod.
Kasi puro mag-training sa Tayabas na kami training ay.
Yung iba ngayon ay sa Antipo, sa panag-training.
Wala lang yung mga ID ko. Kung may ID, makakabalik ako. Ubos.
Pero ayokong mag- Sa CAFGU.
ID saan?
Pwede ka naman ulit mag-training kung talagang
Ay, may dalagang nasakad. Ayun po, may sunong-sunong. Ayun po ang lubot, papatalon-talon.
Talon ka dyan. Hindi na talon, ganyan na yung lakad yan, ah. Galaw na yan, dalagang Pilipina.
Whew!
Meron pa ba ganito?
Meron pa. Kunti na lang, pakaahon.
Ilang tigil lang motor dito?
Ha?
Yung ate, yung mga tayo.
Isa lang, ano eh.
Hindi po.
Dalawa.
Isa doon.
Tatlo.
Tatlo. Pang-apat doon sa ibabaw, malapit na. Doon na, hindi nakaahon.
Ay.
Dito, isa din.
Ano, bato. Lalaki. Oh.
Habal-habal dito, baliwala ito.
Ay, oo.
Nakapamili na daan sa tabi.
Mapasalpak ka din sa mga batong iyawan. Yeah.
Kaya dito tumigil, oh. Dito, may ka. May kinatso ito, oh. Dito tumigil na. Balagbag dito tayo ay.
Lalaki eh.
Ha, dyan. Taas.
Oh, nadaan ito.
Dati hindi man ito ganito, kuya. Wala nang ulan, wala nang kabakay.
Mataas dito ang tambak dati. Nakaganyan yun eh. Gilid niya, magkabila. Ay, nakalkal, nakalkal. Alikabok to, putang ina, hindi ko malilimot ito pag naghaharuro sa mga naghahabal. Ligo pa dito ng alikabok. Ay, ngayon. May slide dyan, may slide dito, may nagdaan dito.
Ito madulas dito, ah, ito.
Dapit niya yan.
Oo.
Dito, nababa nga natin, nadulas dito.
Whew.
Pag gusto dito mag-sexy, sa loob ng isang linggo, tatlong beses bumaba, umahon.
Oo.
Para healthy. Healthy pala. Mahirap din yung nakaupo na lang, sabihin mo pa na eh. Dahil ang katawan talaga dapat nababatak yan, nag-circulate ang kuwan, ayos ang daloy ng dugo.
Oo.
Kasi kaya high blood, ganun sa matakaw pa sa malamig, upo lang, kain, tulog, yung matindi sa gabi. Pero awa ng Diyos, ako hindi na. Kasi nung nakaraan, taba ko talaga. Itimbang ba naman ng baboy, 85 kilo.
Iwan na ako. Ay, labas ang gata. Patag na ito. Tuktok. May pahingahan dito. Naiwan na ako eh. Hindi na kaya. Oh. Oh, napakahabang ahon.
Wala. Alin bang sinukat? Ano tayo dyan? Sabi. Sabi ni
Ay, ay.
May signal dito, kuya.
Meron ba? Huling ahon na to, ano? Pagliko ni ahon pa, di ba? Patag na. Putang ina. Whew.
Kung ito na ang daan, ano, mula dito sa pababa, ano?
Kaya. Puro pahinga eh.
Ba't ang ganun ba ito nilagay natin dito?
<laughs> Tanggal. Ay, ito. Ayun o. Ayun o.
Ayun pala.
Yung nakakamada.
Yung sa unahan lang. Di papawid.
Post 97. Pahinga yata.
Pahinga.
Ayan na, post 100. Ibig sabihin, nakalimang kilometro na kami. Dalawa na lang. Let's go!
Ha?
Dito tayo sa una-unahan may mga upang bato.
Tayo, pahinga na konti.
Pangin dito.
Una-unahan. Dito may signal dito eh.
May load kaya tayo, makakatawag ka dito, kuya.
Expired.
Ito yung sinasabi ko sa'yo na bato to, ito, ito, ito.
Saan?
Yung naharangan na yun, oh. Diyan kami natawag, signal ako, nakapatong ako diyan. Diyan ang tambayan ay. Ang bago. Ito yung damo.
Taklo ba na?
Oo. May kahoy na ano, kanlong. Ito yung mga bato. Upuan. Meron dito eh. Ito, yun oh. Mga bato.
Dito na.
Ay nga, mga tubig pa namin. Mga bata, kung nababa. Dati may tubig ba ito?
Pahinga muna. Whew. Tapos ang paghihirap namin. Puro lusong na ito.
Wala nang ah. Hindi na dapat, hindi na punta.
Ayan.
Hindi ko na kayang,
Pampatanggal lang hingal.
hindi ko na bubuyan, hindi ko na kayang antok.
Isang kagat lang.
Ikaw, magatihilahin ko yun. <laughs>
Pero mo kaya buni alam. Hilahin niya yung tali, hindi ko alam.
Ay, pag di ba nag-uusap eh sa si Roland? Ihilahin ko yung tali. Paglingon ko may naglik. Putang ka naman, hindi ko nahila yung pagkakon, yung panghiklas lang. Bagsak sana yan doon kung, isus ko, tang inang gawa ko.
Habol-habol sana kita.
Paglingon ko, pagrinig ko, hihilahin ko na ay may humilik. Di ko manapansin kasi agad baga ko at padilim na baga.
Madilim na.
Putres ka, may tao pala, <laughs> sabi na ni yung asawa ni Marites. Sino kuya? Sumakbag ako, narik baga ako yung baboy doon sa duyan ko. <laughs> Lamok pa naman doon, kaya ako bangon kahapon. Kinakagat ako ng lamok.
Hindi ko ramdam.
Yung lamok na maliliit.
<laughs> Hindi ko ramdam. Kinagaya ko isang buti sa maliit ay. Hindi ako makatulog ay.
Papagana yun. Ano, nakabembang ka ba ng ayos?
Wala, nakatulog ako.
Iya.
Ang puya.
Sayang lang, yun lang yung binaba mo, alam ko eh. Tapos wala.
Ayang.
Wala nangyari.
Hindi makabingbat, may tapal ay.
Ay, iya. Eh, dapat di ka na bumaba.
Hindi ko nga alam.
Long timing ka naman eh.
Kung alam ko mayroon, hindi na ako nagbaba.
Ano pa?
Ay, sa Sabado, wala na. Hambing <laughs>
Hmm.
Ito, pag tag-ulan, asawa mo dito limatik. Sa'yo ito.
Bayot yung may limatik.
Wala.
Wala dito kayo. Diyan, may tayo, baka meron.
Han.
May malinong dyan ay.
Mhm.
Yung sinasabi ko sa iyo, Guanzon, ito unahan ito, yung sa tibing, dami limatik na sa looban yan. Itong parangan, dating lumang kalsada.
Kaya dyan mo.
Tatrabaho kami nila Ami, sa puti ni Ami, makita mo, dugo na eh. Napan sa balat ni Ami, kantal na.
Hmm. Tingin ni, tingin ni.
Wala.
Ayan kuya.
Tek.
Wala pa yun dyan.
Wala dito. Pag magkat mainit na.
Ayun ang bunga ng kanay.
Pag maambon-ambon.
Yun ang sasabihin, yan ang kukunin ngayon ng clearing ng kanay, mahogany.
Ano yun?
Dito ang daan din yun. Guanzon. Tatay nga ng kanay.
Yang, hindi.
Windmill. Sakop ng boundary ng Sampaloc ng mga uban. Pagkaido.
Na tayo, may naikot-ikot lang. Kung sure katandaan, yung malapit.
Nga ba na?
Yan ang tatay.
Hindi na ako dadaan, oh, dyan. Doon lang ako sisilong sa may tabing iyon, oh.
Sige, silong ka.
Try mo at pakita mo yung limatik.
Titingnan ko kung kakainin ka ng limatik.
Tsura.
Dali.
Kain. Chip, chip yan.
Palusong na kami. Lahat ito'y lusong na. Patag lusong na. Hindi na mahirap. Ito. Aray ko.
Ayun dyan, oh. Yan, paloob na yan. Ba't nagkaalimatik dito? Gawa yan ng karabaw. Dati mawala man dito ang alimatik.
Ayan, punta ka dyan sa parangan.
Diyan, oh. Kaya anong dami dyan dito.
Daan ka muna. Dali.
<laughs>
Pakita mo sa akin kung gaano kadami.
Parang linta.
Iya. Mabilis na ito, 20 minutes kaya natin to, 2 kilometro. Pagka ganito lakad natin.
Ayan, utay-utay lang.
Ba, eh, aliw.
Utay-utay pero tuloy-tuloy. Kami yung dalawa kahapon, yung kami, kay kamo yung una nating ahon, iniwan namin dito yung dalawa.
Ito, Makmak, kung nilagay ko yung bago sa akin na bago, putang ina yan.
Alin, iyan?
Oo.
Alin, alin?
Yung batong puti, ayun.
Ay, yung bato?
Nilagay sa bag ko. Hindi ko napansin pag
Yan, dito, kuya, oh.
Sige, pasok.
Dito, kuya, dito ka dumaan sa panabi, sa kalusot ka doon.
Eh. May kalabaw eh, bahala na sila.
Hindi man nanghahabol yung karabaw.
Ay, hindi nga. Nakadi ng mga limatik.
<laughs> Oo nga, talian niya ng kalabaw.
Talian ng kalabaw eh.
Doon yan sa lalaki na salubong natin.
Uyak na daan ito. Yung kakaigis, pagka ganito ang daan. Iyo. Galingan mo na.
Pag motor dito single, baliwala dito. Dami nga hanapan ng ikutan ng daan ay.
Doon ito yun, mo, hindi na yung motor tayo. Yung baga, oh. Hindi baga hambog, oh. Nagkarahig baga, oh.
Kahit talaga yan.
Saan?
Ano?
Hindi, may kadena kasi yung ano nila eh.
Yun, oh.
May kadena yung kanilang ano.
Kaamot, oh.
Kaya naman nga. So, wala sakay. Oh, talagang nag-ano, siway-siway siya.
Dito, oh. Mga daan nito. Paano mo ito mapapasa, pabasa-basa ko lang magtutulak? Uy, sa hirap dito, oh.
Kaya nga. Wala, diyan talaga manggigilid eh. Masama pagka napa, ano ko din sa ano. Ano ka ng single yan? Gagawa ng paraan yan eh.
Papatagin yan, tatanggalin yung mga batong malalaki.
Yak, tatambakan lang yan.
Oo, sa lalaki ng batong iyan. Ewan. Talaga ini-imagine ko yung pinagdaanan ni Asul eh. Talagang sus, oh, talo.
Yun. Diyan ba si Uda Bagaw? Diyan siya dito daw inabot yung araw yung kabayo niya, no? Maghirap man kayo dyan. Kami mga magmumotor sa gilid. Yung mga mahirap lang, ano?
Oo, yung mahirap lang. Pero pag mga...
Pwede yun.
Ito yung kuya mo, sakit mga gat niya, kuya, oh.
Saan?
Uy, hamtik na yun. Sinasabi ko sa kanya, hamtik na itim.
Kaya kayong hantik na baga-baga yung kumagat sa akin.
Yung kumagat man kay kuya, pula.